Today ay Sunday, mga kaibigan. Pupunta tayo ng bayan. Nandito ako sa bahay namin. Magpe-prepare lang ako ng gamit. Punta tayo ng bayan muna. Mga kabolay. <laughs> Mga kabolay. So, ipe-prepare ko lang yung gamit ko. The helmet and the box.
The story of my life has left some bruises and a few unspoken scars that we don't talk about.
So, yun na nga guys. Magkunin ko lang yung mga gamit ko, helmet and everything. Tapos, larga na tayo ng bayan. Punta lang tayo ng simbahan. Tapos kay Ama, dun sa libingan ni Ama. Bisitahin natin. Let's go! Kailangan natin proteksyon at uuwi pa tayo ng Manila. <clears throat> Woo! Thanks Lord. Bye-bye na! Alberto! Kilalak mo pala! Kilalak mo pala! Si Aldrin! Kamusta la? Ah? Oh, hindi pusak. Chef, tumawa. Kamusta kala? Ay, kala. Ina. Ay, pabanuan. Lalo dito. Ito hindi talaga to daanan, guys. Mga kabolay. Ayan. Mga kabolay nga pala ang tawag ko sa inyo, no? Ay, nako, mga kabolay. Let's talk about kabolayan. <laughs> Ay, nako. Mga kabolay, kapag ka nalaglag ka dito, ay pupulutin ka dyan, ha, sa kabila. May sumasabit talaga dun, ah. Ugat ata yun. Ugat ng ano? Mga kahoy, mga kabolay. Woo! So, eto naman lupa na to. Lupa to ni Mr. Kaime. Sa ngayon, maganda-ganda yung daan dito. Dahil tag-araw, no? Hindi maputik. Pero kung hindi maaraw dito, tag-ulan, yari tayo dito. Kaya kailangan talaga natin ng trail bike. Kung sakali man na dito tayo maninirahan sa mga susunod na panahon. Pero tingin ko naman mapapagawa to ng government dito sa ano, sa Palanan. And shout out Mayor Bimbo Bernardo.
You know my heart can't break, it only bends. You have no power over me, so don't you pretend you do. I live inside a world you've never seen, And no, you can't come with me. You can't come with me. Don't be mistaken.
Baka naman.
I won't be wasted.
<laughs> Baka naman po. Hanggang bahay. Mabigyan ng ano, graba. Kasi okay naman na siya guys. Kulang lang siya ng graba. Ay mga kabolay, ang init. And nagloloko pa ata yung GoPro natin. Tara, tuloy natin yung vlog doon. So eto, sarado na. Dito tayo dadaan. Although dito naman talaga ata ang daan. Ayan. Let's see kung ma-handle ng ADV ang mga rough road or puro graba na daan dito. Kasi sabi nga nila mga kabolay, ang ADV ay for off-road, semi off-road, hindi naman full off-road kasi kung full off-road masyadong mababa ang ADV for me ah. And ang daming tumutunog sa mga flarings niya. Kailangan din natin mag-charge ng power bank sa bayan pala. So ito, Culasi pa rin to, Sitio Talaytay pa rin ata to or Dilenas. Parang may ganun silang binabanggit dito eh. I don't know kung saan yung Dilenas dito. Pero ito, main road na to. Ito, going to Culasi. Tapos ito naman going to Bayan. Ang Culasi kasi mga kaibigan, eh, pier yon. <clears throat> Pier, doon dumadaong yung sinakyan natin dati. Pero kasi ngayon meron na silang fishport dito na tinatawag naman pier. Hindi siya pier eh kasi wala naman siyang pier doon. Etong daan na to going to Culasi. Tapos eto going to Bayan. <clears throat> Feeder port, parang ganon, basta fish port. Doon yung daungan ngayon ng bangka kasi malalim ata doon guys, mga kabolay. Lagi ko pa rin nakakalimutan yung mga kabolay na yan ah. <laughs> Pero nakakatuwa pala dalhin yung ADV natin dito sa bayan ng Palanan. I hope matapos na yung daan ng San Mariano para pwede tayo magbalik-balik dito at maalagaan natin ang bahay. <clears throat> Yung bahay natin dyan sa Talaytay. Si ano yun eh, tripulante nung sinakyan natin. Yung nakasalubong ko. Di ko lang nakuha yung mga pangapangalan kasi nila eh. Na mahihiyain ako mga kabolay eh. Let's go. Tigil tayo. So dito, ito yung papunta ng feeder port or fish port. Tapos ito, pagka dinire-diretso, bayan pa rin yan. Bayan pa din naman yan. Oo.
Papuntang bayan, I mean. <laughs> Linggo ngayon, so maraming mag-uuwian sa may bayan dahil yung iba magsisimba. Puntahan natin ang simbahan ng Palanan, ang St. Mary Magdalene. Tingnan natin kung hanggang saan yung aabutin nung battery natin, battery ng GoPro, kasi namamatay-matay na siya. Kailangan natin bumili ng bagong battery ng GoPro. So napakaganda ng panahon at nakisama sa atin. <laughs> Ganda ng mga ano dito, puno ng nyug. So kapag ka pinasok natin yan, diyan naman yung kiskisan ng palay. Eto naman, pagka diniretso natin tong daan na to, dinaanan na natin yan eh. Pagka diniretso mo yan, tagos pa rin sa bahay. Welcome to, welcome again pala. That's welcome to. Wala nang mga pangalan eh. Hindi ko na kabisado yung mga pangalan dito. Pero all good in the hood. Let's go, mga kabolay. Ah, grabe ang alikabok. <laughs> Abay, grabe ang alikabok. Oh, di ba? Ah, dito bong nga pala yan. Dito bong. Dito kami naliligo dati, oh. Kaso ngayon, liguan na ng mga kalabaw. Bilisan natin konti. Kasi mas matunog kapag ka, ano eh, mabagal yung motor. Kita mo yung mga tools ko. Sobrang ingay. So, approaching Jalawyaw na ata yan, guys, paglagpas. Pero ito, dito bong pa rin ata to. Not sure. <laughs> Sorry, mga kabolay. Wow! Kayang-kaya pala ng ADV yung ano, ganin re. Mabilis-bilis. Naapar. I believe na ako sa ADV. Siguro kung matangkad lang ang ADV ng konti, pwede siya sa mga talagang pang ganito. Tapos lagyan mo siya ng protective plate sa may ilalim para pagka tinalsikan ng bato yung crank or yung lagayan ng langis, hindi mababasag. Kasi kailan lang ba tayo pumunta dito? Last year, eh, hindi naman natin naikot lahat to kasi namatay si Airpat. So ngayon, sa 5 days natin dito, eh tatry natin na ano. Ayan, Jalawyaw na to. Aapar 60 ADV sa off-road. Ay talaga naman.
So ito yung paaralan ng Jalawyao, Palanan, Isabela. Hinto tayo dito. So ito yun. Elementary school ng Jalawyao. Okay, let's go. May tricycle. So ito yung mga transportasyon dito sa Palanan. Tricycle, may mga naka-pick up na rin naman dito. <clears throat> Pero dati kasi talaga tricycle, ayan, kuliglig. Mga ganun yung transportation dito pagka galing ka ng Culasi. Ayan ang mga ganun yan ng mga motor talaga dito dapat, oh. Mga matataas car. So ito naman yung tulay na nagdudugtong ng bayan. Doon, ito kasi ganda talaga dito. Hindi na ako makapagsalita. <laughs> Hi Lord. Sana yumaman tayo para dito tayo maninirahan. Sarap ng ano dito, mapayapa, mamuhay ba, no? Ganda. Dati ang tawiran doon. Doon, nung wala pa to. Ito kasi buhay na buhay yan. Itong may lupa na yan. Wala yan, tubig talaga yan dati. Ngayon hindi na. Inabandon na nila yung ano, backhoe. Ito sementado ulit. Kung napanood nyo yung mga old vlogs ko, nadadaanan naman natin to. Kasi Insta360 lang kasi yung gamit natin noon. Which is eto. Mahirap mag-edit kasi guys ng Insta360, magpa-framing ka pa, di ba, matrabaho. Taraksit! Let's go! <laughs> Hanggang dito kamote pa rin ang putik. <laughs> Kamote kamote pa rin eh. Oh, Marilaque, game, bangkingan to. <laughs> Speed limit 20. Bangkingan, oh. Kakatakot. <laughs> <laughs> Oh. The problem here mga kaibigan, mga kabolay, eh kapag ka may bato, alam mo yon, talagyan ng bato itong daanan, mag-skid ka kasi dyan eh. Dudulas ka. Ano, kurbada na naman oh. Ay, joke lang. <laughs>